Kapartners, magandang araw at welcome po dito sa ating uh, gagawin ngayon. Uh, Yamaha microphone, model number Y A six eight eight. So, yung issue po nito ay hindi po siya gumagana. So, tingnan natin kung ano yung problema sa microphone na ito. Okay, so may kasama pang isa. So, ito yung papagawa ng customer natin ngayon. Dapat meron tayong multitester. So dito pa lang sa ating uh, plug, ito sa ating mic plug. So ating ipong i-resistance. So i-click natin to resistance. Yan. So atin lang i-point yung ating test probe dito sa ating plug. Ayan, so wala. So naka-on na tong switch niya, dapat on natin. On natin taas, okay? So ayan, wala. So wala talaga siya. So dito sa ating analog, naka times one yan. Resistance mode, no continuity. Okay? So ayan, wala. Wala pa rin. So tingnan natin kung ano yung problema sa loob. So atin pong buksan ito. Tanggalin natin to. Build in yung wire niya. Ayan. So tanggalin natin. Kailangan natin to. Ito. Yan o, yung screw na isa. Yan. Ano yung naging problema dito? Ayan. So, meron siyang screw. Ayan. Yung maliit na screw. Tapos, ayan. Ayan siya. Ayan. So, ito yung naging problema dito.
So na tanggal yung isang linya. Yan o. Kaya po hindi to gumagana. Yung kasi itong natanggal na wire nito ay yung sa hot. So itong sa may itong linya na to, ito yung sa ground. Tapos yung connection ng gitna ay yung sa hot o sa positive natin sa ating coil. Diyan natin lalagay. So itong natanggal dito sa may dulo, no? Dito natin ihinang to, ito. Yan. So hinang lang natin. Ayan. So ground, positive na galing sa ating coil, yung gitna. Tapos yung sa ating wire, no? Yung sa ating hot na linya ng ating wire. Okay, sa ating cord dito. So atin pong i-resistance, digital resistance natin, ground, hot. So naka-off po ito. Naka-off. So on natin. On natin yung switch. Ayan. So may resistance siya. Okay. So good na siya. So dito sa ating analog, para makikita natin din kung analog yung gamit ninyo. So ground. So times one pa rin yan. So naka-on yung ating switch. Ayan, tumutunog siya. At pumipitik yung ating pointer, yung ating pointer ng ating tester. Ayan o, kita nyo. Ayan. At tumutunog siya. So off. So wala. Ayan. So okay na tong ating connection ng ating microphone. Okay? So balik na lang natin to. Ito lang medyo mahirap pagbalik ng ating switch. Hmm. Paraan lang. Ayan, balik na natin. Okay. Tapos yung off na sa taas. Yung off, ayan. Ayan. Okay. Ayan siya. Tapos ito. Okay. Tapos yan. Pwede natin ito eh. Balik. Ayan ho. Tapos close. So dito, gawa ng paraan para hindi siya mahugot yung wire. So sa pag-insert pala nito, itong kanyang flexible na ano nito, ito. So ganyan lang yung insert natin. Ganyan, tapos hanapin na natin yung nut niya sa ilalim. Ayan. Tapos lagyan natin ng screw.
Itong screw na to, ito na yung holder mismo ng ating cord, no? Itong ating microphone cord natin. So, ayan. Okay. So, ayan. So, test natin dito sa ating analog dahil ito yung the best na pang test, pang test probe natin. So, so pagka naka-on, ayan siya. Ayan, tumutunog siya. Ayan. Ayan, tumutunog siya. Ayan o. Ayan, tapos yung ating pointer o yung ating hand ng ating tester ay pumapalo, di ba? So, tapos i-test natin doon sa ating amplifier. Ayan. Power up natin. Tapos yung ating volume level. Hello. Hey, sound check. Check mic test. Hello. Hey, sound check. Check. Check sound. Hello. Hello, sound test. Check. Okay. So, itong kanyang plug, yung pagkahinang niya dito, kailangan din natin i-check dito. Ayan o. So, dito, kailangan lang natin higpitan din. Dahil maayos naman yung hinang niya. Maayos naman. Pero, higpitan lang natin na yung clamp niya dito para hindi siya basta matatanggal. Itong dalawang linya niya dito, lagyan natin ng insulator. Kasi pagka nagkadikit ito, yung hotline at saka itong ground. So, lagyan natin sa gitna ng insulator para iwas magkadikit siya. Yan o, dito sa gitna para iwas magka-grounded siya or mag-short. So, ayan. Para hindi siya magdikit sa kabila. Okay? Tapos, ibalik natin tong kanyang insulator na to. Ayan o. Ayan. Para walang grounded talaga. Ayan. So, ganyan lang. Okay? So, ayos na ayos na yan. So, kapartners, dito nagtatapos yung ating uh, video ngayon na i-share sa inyo. Okay, so maraming salamat po, kapartners. Bye bye. God bless.